Parang bubo yun ah. Pasaan ito? Ang hayop na ito. Ito naglakad na lintik na ito. Tigil mo. Pare! Ano, pasa ka?
Punta lang akong lima.
Ay, ako'y palipad eh. Sumakay ka na!
Eh, hindi na ho. Ako'y nagmamadali. Sige ho.
Talagang malaki din nga ang diferensya ng puta na eh.
Bakit, sir? Kasi malungkot.
Nalulungkot ako.
Kanina ho.
Kilala mo kasi Buyong?
Buyong.
Yung magta-tricycle na nabiyahe lagi bayan papuntang Bigain First.
Ay, uho.
Yung maitim.
Nakasabay ko ho yun. Pagta-tricycle.
Wala eh. Natagpuan sa Marikina, sa, sa Riverbanks.
Naku po. Naku po. Naku po. Ay, ano ho? Bakit? Patay ho doon? Ano ho?
Doon na nabiyahe at mahina dito sa atin. <laughs>
<laughs> Tangina niya. Alam ko kung bakit eh. Ang tindi.
Eh, alam mo naman yung kwento ng biik.
Anong biik?
Yung matanda, matanda na pupunta ng Maynila, sasakay ng bus, may dalang biik.
Hindi pa ho. <laughs> Ano yun?
Hindi ba?
Hindi pa. Ano yan?
Hina talaga ng ulo mo.
<laughs>
Garne, doon sa atin, sa may bus stop, di tumigil ang Alps. Ang bus, si Kaidreng sumakay ng bus, may dalang biik.
Umbas, Alps. <laughs> Opo.
Di man, madalit salita, Pakubaw, Kiyosi.
Saan kaya yun? Ang Pakubaw. Kiyosi.
Sumakay, pagsakay, di siyempre, dala ang biik. Ang biik, ang ginawa ni ka, ano, inilagay din sa tabi.
Oho. Sa dalawahan.
Sa dalwahan.
<laughs> Sa dalawang upuan.
<laughs> Oo. Ngayon, di lumapit ng konduktor. Paglapit ng konduktor, siyempre tatanungin ka.
Oo. Yan na. Saan kayo, Ika?
Tatay, tatay, saan ho kayo? Tutoy sa Cubao.
<laughs>
Eh, ang gahong inyong biik na yan eh, ibabayad ninyo't nakaupo pa.
Ayan, sabi ko ng matanda.
Sabi ng matanda sa doktor eh, eh di itanong mo sa biik kung may pira. <laughs>
<laughs>
Pare, alam mo na yung kwento ng mag-asawa at saka mga anak.
Hindi pa ho.
Hindi mo pa alam.
Baka nakakatawa na naman yan.
Gusto mo malaman. Hindi kaunti lang.
<laughs>
Karne. Ngayon, merong mag-asawa.
Oo.
Siyempre, mahirap lang yung mag-asawa. Isang kwarto sila.
Mm-hmm.
Yung mag-asawa at di yung mga anak, kasama yung tatlong mga anak sa loob ng kwarto.
Sa isang kwarto.
Eh siyempre, alam mo na, pagka mag-asawa eh parehas bagong ligo.
Nako! Di shuffle, shuffle lang ayos.
Alam mo na! Ay di kaya.
Yes, oy.
Ngayon, ay di mga alas diyes ng gabi, tutulog na yung mag-asawa.
Mm-hmm.
Ngayon, di ang mga anak ilikot na likot, pat dambahan-dambahan doon at di, ay alam mo na, at di medyo na arise na ang sa lalaki.
Yes, oy. Woo! Laro, laro. Yes, ay. Nangangati na ang dulo.
Yes, ay. Ngayon, sabi nung asawa lalaki, mga anak, kayo'y matulog na.
At maya-maya ay may aswang. Kakainin kayo ng aswang.
Nako, hindi may aswa.
Eh, kaya, eh, madalit salita ay inip ng asawa.
Kakat, yun ang panakaw. Lalaki.
Oo. Ay ayaw pa rin matulog ng mga anak. Medyo nalakas na ang boses ng ama.
Woo! Ama!
Mga anak, kayo'y matulog na. At dadating na ang aswang.
Yes, ay!
Ay, di, madalit salita ay ang mga bata ay medyo nakamulat pa rin.
Ang gusto nang mapatulog.
Oo, eh di kulit ang kulit ang pa rin, kulit ang kulit ang pa rin, takbo ng takbo. Mga anak!
<laughs> Nagalit na.
Ay ano na eh, mga anak, kayo'y matulog na at kakainin kayo ng aswang.
<laughs>
Ay, di kayo. Ay yung,
ay, ay, natulog ho agad.
ay di garne, ang ginawa nung panganay, nagsalita na.
Ano kaya sinabi ho?
Sabi ng panganay eh, mga kapatid, tayo na matulog at babarjog ang aswang. <laughs> Para alam mo na yung kwento ng ano, ng mag-asawang naghiwalay.
Hindi pa ho.
Alam mo yung kung sino.
Baka taga-atin ho.
Taga-silangan.
Ano pa?
Hindi ko na lang sasabihin sa'yo kung sino.
<laughs> Sino kaya yun?
Ay garne, kami nila paring ikaw, ay kami nagiinom. Eh, narinig din lang naman namin. Ngayon, nagbabagyo mag-asawa. Ngayon, hindi na natiis. Ay gusto nang maghiwalay.
Naku.
Sabi nung asawang lalaki, dahil nahuli yung babae na may lalaki, sabi nung asawang lalaki, kita'y maghiwalay na.
Naku po.
Lahat ng ating anak na maganda at pogi ay akin.
Naku, hindi. Hiwalay na nga.
Ang sabi nung babae, eh eh, kung alin pa ang hindi iyo, yung pa ang kukuhanin mo.
<laughs> Hindi malaki niya!
<laughs>
Sir, good evening.
Good evening, Rose Ann. Anak?
Sir, napapansin ko po, isang linggo na po kayo ni ma'am na hindi magkatabi mag matulog.
Eh, paano ako tatabi, Rose Ann? Pinagbibintangan na naman ako ng ma'am mo. Na playboy ako. Eh, wala naman siyang evidence.
Gawa pong nakita ni ma'am na may kachat po kayong estudyante ng isang araw.
Rose Ann, sadyang ganon. Alam mo naman mahilig tayo sa charity. Siyempre, pag walang tuition, tutulungan mo yan. Matulungin ang sir mo, Rose Ann. Sayang ang tato.
Roseanne, sinabi ko sa iyo na huwag mong papapasukin ang ma'am mo sa pamamahay kong ito. Sayang ang tata.
Sir, baka nakakalimutan nyo. Bahay po ari ni ma'am.
Kanya ka ito?
Opo.
Kaya nga eh.
Sir, ano? Kumusta na kayo ni ma'am?
Ay, ayos naman, di yun. Lagi lang nasa loob ng bahay at hindi ka natatakot na.
Sir, kung sa lalaki, anong mga ipapayo nyo sa mga tulad naming lalaki?
Oh, ito ang payo ko sa mga mister. Wag na wag kayong magpapadaig sa mga misis ninyo. Hindi pwedeng yung kung ano na lang sabihin ng inyong misis, garne, gayong gayaan. Wag na wag kayong maniniwala. Lagi niyong itataas ang bandera ng mga mister.
Balita ako, sir, kayo nalaban na daw.
Sabay, oo.
Yun.
Hindi naman pwede parang bubo yung gayong lagi kang uh, kung ano na lang ang iutos sa iyo, ay ikaw ang ay katangahan yan.
Yun na.
Katangahan yan.
Ay.
Kumbaga, ngayon, anong nangyayari sa akin, kung halimbawa ay gusto kong magluto, eh di ako nagluluto. Kung sasabihin sa akin ay ako'y maglaba, ay aangil muna. Pero maglalaba pa rin.
<laughs> Yun o, magandang may papayo nyo.
Maglalaba pa rin, oo. At saka, hindi naman sa ako'y takot.
Yun ang may papayo nyo.
Hindi ako sa takot sa asawa. Hindi wala sa bokabularyo ng aking pagkatao matakot sa asawa. May respeto lang, may respeto lang sa asawa at hanggang pinakasalan mo nga. Kahit ka sabihin siya patay na patay sa akin nung una. Ay di, eh, pagsisilbi asawa mo eh. Ang pag-aasawa parin Buboy, hindi parang barbecue yung kinakain mo. Na kapag ka masama ang lasa ng suka, ay iyong iluluwa, iluluwa mo. Hindi pwede. Pero ito ang aking itinataga sa bato. Hinding hindi na ako kayang saktan ng asawa ko. Dahil simula ngayon, ipinangako ko sa sarili ko. Kaya ako'y lagi nagbabasketball. Sa bilis kong tumakbo, ay hindi tayo aabutin. Kaya sige na, at yung mga Mister Dian ay, hmm, huwag kayong basta-basta magpapatalo.
Sir.
Good morning, Rose and...
Sir, magpapaalam po ako.
Na naman?
Opo.
Pasaan ka?
Uuwi po ako Mindoro.
E di kayo umuwi ka na noong July, dalawang linggo. Rose Ann, kung gusto mong magbakasyon uli, ay magbakasyon ka na ng diretsyo at huwag ka nang bumalik. Sino mag-aalaga sa mga anak ko? Eh sayang ang tato.
Ah, sige po sir, sasabihin ko din po kay ma'am na dalawang araw na po kayo madaling araw umuwi, tapos amoy babae pa ho kayo.
No.
Roseanne, ah, uh, dalhin mo re, di yung mga kapatid mo doon sa Mindoro, di pagbibigyan mo, ah, at papasko at di kahit man umabot ka ng dalawang linggong alis, basta ikibabalik dito sa atin, ha?
Uh-huh.
Sige.
Sir,
Roseanne, good evening. Happy New Year.
tinatanong po ni ma'am kung bibili pa daw po ng paputok para sa bagong taon.
Abay, hindi tayo bibili ng paputok. Bawal yun. Baka yung uso ng mamang paputokin ko. Sayang ang tata.
Sir, Happy New Year.
Happy New Year, Roseanne.
Sir, anong New Year's resolution nyo?
Roseanne, ang New Year's resolution ko, hinding hindi na ako maglalaba. Hinding hindi mamamalansya. At kahit kailan, hinding hindi na ako mauutusan ng mamo. Sayang ang tato.
Daddy, may suka!
Lalagyan ng sile.
Oo!
Kukuha ko ng suka.